Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
Iniwan mo sa ere parang pusang niligaw. Ayoko nang umibig kung hindi lang din ikaw. Salamat sa pag-ibig kahit ikaw ay bumitaw. Ika'y mananatili sa aking pusong maginaw. Naisipang balikan ng aking mga tukso. Nahirapang makausad dahil lang sa lungkot. Naisipan lang gawin ang aking mga gusto. Diraan na lang sa tinig kesa na magmukmok. Salamat kahit paano ay nagiging masaya kapag nasa may kama at naaalala ka. Pangako sa sarili din hindi mawawala. Ang daming natutunan na alaalang maganda.
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
O sige, dito ko na lang din dadaanin yung mga bagay na hindi sa'yo masabi. Eh, kamustahin ka't balik mo rin yung tanong. Kaso nagalangan sa alanganin mong tugon. Di na bali na lang din eh kung sakali na ganon. Basta hawak ko pa rin ano meron tayo noon. Hindi pa tamang panahon, alam ko na tao na din. Kaso lang din baka wala nang tamang panahon at yun na dapat tanggapin. Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan?
Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
Kasalanan bang umibig sa alam kong paraan? Gusto mo man bumitaw, ayaw kang pakawalan. Sabi ko wag sasayangin panahon na dumaan, kaso umalis na lang, di man lang naramdaman. Tinanong lahat, saan ka naglalagi? Di na aasa na magbabate. Gusto lang malaman kung hinahatid, para pwede nang bumangon at makatawid. Mm. Huwag ka nang umasa na muli pa ako maghahabol. Mm. Sarili ko naman ngayon ang gusto kong ipagtanggol.
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano ang kasalanan, ba't biglang bumitaw? Ako bang nagkulang, bakit parang di ikaw?
Anong kasalanan? Bakit mo iniwan? Anong pagkukulang?
Ano bang kasalanan? Tinatanong sarili. Masyado kang mahal kaya di mo ako masisisi.